Sasakyan muna ako, libutin ko para in
Ay gago, nakapasok ako. Ano 'to, ba't 'to?
Saan ka? Tama yan, tama yan, tama yan.
May bumabaril na.
Halika kayo dito.
Eh, baka wala pang kalaban. Pero imposible naman walang nagbabantay diyan.
Nadiretso ko.
Walang tao, walang tao.
Walang tao.
Asan ba yun sa tabi natin?
Anong gagawin dito?
'Di ba objective natin may babasagin tayo?
Sisirain?
Mm.
Ah, doon sa gitna. Okay na lahat?
Yung tabi natin? Yung tabi natin ba?
Boss Joke, pwede yung yung sa gel mo, pwede umano kahit onti lang.
Yun.
Oh, tara.
Tama ba, yung nasa tabi natin?
One, um
Pasok ka mo. Eh, invite niyo si Morphy sa party.
Dito, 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 dito. Sino yung ano? Kailangan ng gel.
Ayun, thank you, thank you.
Sakay, sakay, sakay pa, sakay pa, sakay pa.
Walang hiya. Sige on foot na lang ako.
Long range ako, ah, di ako long range ka din?
Ayun lang.
Long range kami.
Hindi ako pwede diyan.
El Moro. Uh, oo, kami dalawa na lang.
Mid-range ako.
Gago hindi hindi shared.
Tara.
Ay, wala sa party. Hindi, mag-party kayo na ano, yung mga range, mga range.
Ah, sige na sige mag may ride naman ako, eh, tara.
Okay, so tara. Punta tayo sa gitna, tara.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Sino pa wala? Jan.
Ako wala.
Mika.
Si John, si Mika, si Morphy.
Uy, nagkakabanggaan po.
Tangina iba yung napasok diretso ako dito sa may ano.
Ito, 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 ito. Ah, may, may tao, may tao. Apat, apat, apat.
Paano umalis dito?
Apat yung tao, apat yung tao.
Okay.
Yan sa gitna, no?
Go, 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 go na. Halina kayo.
Saan ba sila banda? Sa right side 'no?
Nasa taas.
Hello guys, paano 'to? Nakapasok ako dito sa may ano.
High grounds tayo Boss Joke, dito Boss Joke, oh, kita mo yung high grounds dun sa kabila?
Hello?
Oh.
Hello?
<chuckles>
Oo, oh, rinig ka. Ayaw ka lang pansinin.
Hindi na nakapasok ako dito sa may ano, biglang dumiretso yung sasakyan, di ko
Hello, hello.
Down, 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 down.
napansin.
thirteen K yung damage ko, guys.
Nice joke.
Putang inang yan. Uy. Ay, bumabaril sa akin.
Iba yung pinasukan ko, guys.
Umikot ako sa ng high ground Boss Joke, ah.
Dito sa gilid, dito sa... Ah, madami pala sila, madami sila, madami sila.
Uy, down.
Paano umexit dito?
Saan?
Uy! Bilis, bilis!
<unintelligible>
Aray ko.
Gago nakatayo lang yung isa oh, down.
Daming sniper, ah.
Down ko na sana yung sa taas. Ah, thirteen K.
Hindi, may nasa baba, may nasa baba, tatlo.
Ba't di nagko-cloak yung ano?
Kita ko yun nasa baba. Dalawa sa baba. Tatlo. Tatlo dito sa akin.
Ba't di gumagana yung cloak ko?
Ang dami pala sa baba. May apat dun sa akin. Diyan, diyan.
Paps.
Saan banda?
Rex.
Dito
Ay.
Paano
Down
Walang hiya,
'to?
isa.
wala akong damage.
Ano?
Dumire dumiretso ako dito sa may malapit sa
Down isa, down
Sige lang, sa ano, sa gitna.
base tapos na-stuck ako. Hindi, wala ako diyan. Nasa may tabi ako ng base.
Base 'no?
Sa base natin.
Eh, ba't kasi diyan ka nag-T P?
Nag hindi dumiretso yung kotse.
Kailangan ng mga double jump dito para makaangat tayo sa taas.
Paano 'to hindi na makakaalis dito?
One down, one down.
Ayun, ba't lumipat? Ayun, okey na. Palabas na ako.
Saan ba sila? Konti lang 'to sila, eh.
Kunti lang, kunti lang, kunti lang.
Nasa nasa baba, marami sa baba.
Pakil, pakil. Ay, saan yung kasama ko?
Down, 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 down.
Andito talaga ako sa ano nila, oh. Nice.
Nice.
Kaya lang
Down dito, down dito.
Hindi, ano, tuluyan nyo, tuluyan nyo para yung points.
Joke, pa-ping nga Joke kung may kalaban na malapit or sa
Okey, down one.
Di ko kaya makita.
Sige.
Kailangan ng explosive talaga para maano, mabuksan ko 'tong bahay nila.
Wala kang dala?
Meron pero naka-cloak kasi ako, eh, kailangan maano, eh.
Naka-stable bomber sa likod ko.
Naka-unstable yung mga mid-range nila.
Wala akong damage. Walang
Tang ina.
Naku.
Uy, naubos tayo ah. Uy, down.
Na-down ako.
Respawn.
Nakapasok kayo?
Respawn.
Diyan sa harap mo Rex, andiyan sa harap mo Rex.
Wait ako, wait ako.
Gago, two hits siya sa akin, guys.
Okay.
<chuckles> thirteen K yung dami.
Sino may ano?
Gago, meron sa likod ko.
Gago yung explosive ko niluto ko lang pero hindi ko kinuha.
Walang niya.
Dami naman nila.
Nasa baba, marami.
Kunti lang yan, kunti lang.
Konti lang yan.
Kunti lang lang.
Ilan yung points?
Kunti lang lang. Eh!
Ay, langga.
Ah, kita mo ako Rex, kita mo Rex?
Langga.
Nandito sa harap ko.
Asan ka? Four?
Four, four.
May mga ano, ah, may pupunta dun sa respawn point natin mag-aabang yun.
Diyan, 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 diyan mismo, diyan mismo.
Saan ba yung respawn
Oo, na,
May pumunta dun
point
nanglilikod sila.
nakamotor.
Nanglilikod sila.
Sa labas din lang?
Hmm.
May sumabog, ano yun?
Ako yun, ako yun. Si pina sinisira ko.
Meron silang ano.
Kulang pa ata 'tong ko bala ko.
Ay, putang ina, sayang.
Sige, basagin niyo, basagin niyo. Sino yung nagra-rocket launcher?
Ako, ako.
Malapit ah.
Sige tuloy mo lang, isang spot lang.
Ito may nakamotor dito. Nakita ko na yung mga nakamotor.
Gago dami nila. Pinu-push kayo, pinu-push.
Ako, pinu-push ako.
One, two, three, four, five.
Tits, sabay tayo, Tits.
Wala akong makita, min.
Sabay tayo, sabay tayo.
Low.
Sabay tayo, sabay tayo. Huwag yung paisa-isa. Na, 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 ano tayo.
Sige, sige, sige.
Andito ako sa gilid. Halika kayo dito, halika kayo dito.
Saan nga
Tits, halika dito, Tits.
Sige, basagin mo lang.
Shucks, down ako.
Uy, andiyan, andiyan, andiyan na.
Tang ina hindi ako nakapag-reload, gago.
Down one, down one.
Ay, nasa, nasa harap ko na.
Napa?
Wala palang bala yung ano ko.
Dami yata nila.
Sige lang, sige lang. Kaya yan.
Sige lang.
Tara, Tits, tara, Tits.
Tara, tara. Una kayo, una kayo. Sa likod kami.
Labas ka na kotse, labas ka na kotse.
Hmm?
Di, wag na magkotse. Wag na magkotse.
Labas ka na kotse.
Ma- malalaman kayo eh kung saan kayo magda-down eh. Magda-drop off.
Yung explosives. Kasi yung target lang natin basagin tong ano eh. Kasi kung G V G lang,
Oo nga, oo nga.
Ayun, may nagko-cloak sa harap na natin oh, sino 'to sa harap natin?
makikipagbakbakan lang tayo, lugi tayo dito.
Ako yan, gago ka.
Ah, si Rex pala.
Yan, si Rex yan, si Rex.
Ayun oh, may tao dun oh, papunta dito.
May sinira ako dun sa ano.
Ping, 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 ping mo, ping mo, ping mo, ping mo.
Ay, nice one.
Nice one. One more, one more, one more, one more.
Nice one.
Oh, ito na magkakasama na tayo, ah.
Dito ah.
Ayan meron na, papalapit, papalapit, dalawa, tatlo, tatlo.
Ito, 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 ito.
Ping mo, ping mo, ping, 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 ping. Ping pao, ping pao. Nice.
Ayan, ayan.
Tatlo, tatlo dito.
Ikot ako dun sa sisirain, ah.
Aray ko.
Eh, yun lang focus mo dyan.
Hirap.
Dami nila.
Grabe dalawa.
Sa likod pa pala ako nag-ano.
Aray ko. Ang dami nila, gar. Nice, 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 nice.
Sobrang dami.
<unintelligible>
Down isa, down isa.
Na-down ako.
Down din.
Kita ko, kita ko. Sakit.
Magko-cloak na lang ako tapos baba ano, pasabugin ko yung mga ano nila.
Oh, yung may iba na focus lang sa objective.
Dito na mis-, dito na mismo. Dito na mismo sa respawn na.
Sige lang, sige lang.
Dito sa akin, men.
Iba, ikot na lang sa ano nila, base nila.
Ah, nandito na sa
Ayun sira.
Sirain nyo lang.
respawn mismo.
Down isa, down isa, putang ina.
Kapal nung honeycomb nila.
Nasa likod ko pala.
Kulang. Kulang talaga 'to.
Hindi ko sila makita.
Kapal nung honeycomb, walang
Dito pala sa baba.
Lumabas sila lahat.
Saan yung nag ano?
Nasa taas, nasa taas.
Hmm, patay ako.
Dami nila, dami nila.
Explosives, explosives para saan?
Walang lumalapit sa gitna eh. Dapat pasabugin.
Kaya nga eh.
Yun yung pinofocus ni Joe eh, pero wala siyang ano eh.
Ito, i-revive niya.
Wala siyang kasama.
Pwede natin lusubin yan.
May cloak ka, Paps? Wala akong cloak.
Tara, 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 tara.
Cloak, meron akong cloak dito. Saan kayo? Saan ka, Otits?
Nandito dito sa gilid mo, gilid mo, gilid mo lang.
May papunta, ah.
May naka-clock, may naka-clock ha, may naka-clock. Ito, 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 ito.
Hey, Papi.
Sa loob na lang, sa loob.
Si Papi yan.
Ay, nak.
Hindi ako makalapit eh.
Ako to.
Gago
Yan, yan, yan.
Ah, lapit tayo sa ano, base nila.
Tara, lapit, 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 lapit.
fourteen minutes na lang to.
Meron, meron tao, meron tao, meron tao. Meron tao sa, sa ano, sa, sa tawag dito. Sa gitna, sa gitna.
Ayun oh.
Oh, yun nga.
Down, down, down. Down ni Boss Joke.
Nice.
Sa likod ng ano, yung alam niyo yung spawn point na Yung dyan sa ano.
Down isa, down isa.
Down, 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 down.
Nice, nice, nice. Push, push.
Meron pa,
Doon sa likod.
Tatlo yun.
meron pa dito. Dito sa may malapit sa sasakyan mismo.
Down, down.
Sasakyan mismo, dalawa.
Gago.
Kita yung sasakyan?
Eh.
Putang ina. Saan ba yun?
Grabe yung honeycomb.
Ayun, nandyan pala sa gilid, gago. Nice.
Pinapatay ako.
Oh, quick meter ko.
Ikaw, may tao sa likod, sa, sa likod, sa likod. Aray ko.
Reloading.
Binabantayan na nila tong ano, sinisira ko talaga.
Ubos, ubos, apat, ubos. Ubos apat, ubos apat, tara.
Meron sa gitna.
Push forward.
Tara, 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 push, push,
Tara, tara,
Sana pag ito pa
push.
tara, tara, push forward, push forward.
ano, nalugi sila. May sniper
Ayan, ito.
Wait lang, wait Ito, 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 naka spectral clock, clock dito, clock.
rin sa taas.
Sa le- right side, right side, nakakotse. Dito, Marco, kita nyo? Ayan oh.
Need ko ng kasama talagang sira ng base nila.
three K. Nakamark, nakamark.
Tara, puntahan, puntahan natin, Joe.
Ito, may ano ko.
Down, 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 down.
Nandito ako sa loob ng base nila.
Nice.
Ah, down ulit ako.
Aray ko. Sino yun? Nasa likod, nasa likod.
Next time dapat ano, yung focus sa killing magkaka-team dapat.
Saan yung base nila?
Yung focus sa base, ano,
Oo.
Eh, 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 ito, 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 ito.
magkaka-team.
Nakamark, nakamark.
Nice, nice, nice.
Nice, nice, nice.
Push, push.
twenty seconds pa.
Push na, push na.
Saan dito?
Hindi ako makaakyat. Paano ba akyatin to?
Dito, ah, ah, double jump, double jump.
Minom ka ng ano, double jump, double jump.
Kailangan double jump.
May nabuksan kayo dyan?
May bukas talaga.
Walang iya.
Right side, right side. Ping, ping. Aray ko. Aray ko. Ala, saan yun?
Down, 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 down siya.
May T P, may T P dito.
Patayin nyo, patayin nyo. Huwag nyo hayaang mag ano.
Patay na, patay na, patay na, patay na, patay na.
Oh, ah, supapi. Ah, ah.
Ay, gago, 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 nasa baba. Aray ko, ang sakit.
Di ako makapasok, Tits.
Ayan na, Boss Joke. All good na.
Dito ako, dito ako.
Sa harapan natin, Boss Joke, ha? Harapan natin.
Kaya sila.
Go, go lang, go lang, go lang.
Ay, red life lahat.
Ang, ah, dalawa lang, dalawa lang nasa taas, oh.
Down. Patay ang po.
Down, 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 down.
Huwag kayo mag-focus dyan. Focus tayo sa ano, base nila.
Need din ng ano, suicide bomber.
Sakit niyo, sir. Sakit niyo, sir. Sakit niyo, sir.
Gago, di ko maano.
Sakit niyo, sir. Sakit niyo, sir. Healing.
Eh, distract ko na lang muna sila saglit.
Mali yung ano,
Guluhin nyo nga dyan.
Gago, dito ako sa harap niyo.
mali yung deviant na dala ko.
Battle,
Hindi black hole.
yung battlefield mismo, Rex.
Ako nga din eh, walang black hole eh.
Puntahan namin dito sa taas.
Mali yung dala ko.
Ang ina,
Walang gasto.
Nakapasok ka na.
nakita ako.
Ah, patay.
Tara, tara, sabay, sabay.
Uy, meron sa gilid ko. Walang niya.
Hindi ko makita pa. Dalawa! Sa gilid ko din.
Patay.
All good sana to pagka marami tayo, no.
Oo.
Yun nga, eh. Biglang wala yung iba, eh. Sila Gami.
Ang sakit ng ang sakit ng bullseyes na ano, sa P V P. <laughs>
Kate, eight K yung damage ko, gago.
Ah, masakit talaga.
<laughs>
<laughs> Kapag sa ulo, one hit lang eh.
Ay, nako.
Guluhin nyo nga.
Ang ganda na sige ate, wait lang. Kaka-spawn lang. <chuckles> Ang ganda nito. Likod na tayo, Boss Jok.
Ako nakapunta ako sa taas, sa taas.
Ah, right side tayo, right side tayo.
Punta kayo sa taas.
Right side, sige.
Kita ako. Sa gilid ko na.
Naka-T P ako dun eh.
Meron tao, meron tao.
Saan?
Pangit talaga yung ano.
Kaso, ang problema nito, hindi natin alam kung alin doon saan yung sisirain.
Mali yung ano ko.
Wala na akong ano wala na akong bala.
Kailangan talaga merong ano.
Kay Boss Jok may malapit.
Sige.
Oh, down siya oh. Ay, hindi pa sila down.
Ingat, ingat, ingat. Left side mo, left side mo, left side mo.
Low na. Low na. Low na.
Down. Down.
Down, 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 down. Gold ka lang.
Oh, all good, all good.
Ina.
Nag-ano na.
Sayang yung oras, gago.
Oo.
Sige lang. Sige lang, sige lang. Experience natin to, guys. First natin na war to. Ano yung mali natin? Huwag natin, ano. Ano mali natin ngayon? Makikita natin.
Eh?
Oy, up, right side, right side, right side, right side. Aray ko.
Puro sniper sila.
Parang tumatagal yung ano ah.
Down, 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 down yun, oh, down, oh. Down yun, down yun. Nag-up, nag-up,
Tumatagal yung respawn.
Oo, tumatagal yung spawn every death.
nag-up, nag-up.
May nalu-loot ba sa mga kalaban? Wala.
Wala, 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 wala.
Likod, likod.
Down.
Wala, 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 wala.
Down ulit, down ulit.
Ito, to, ping ko, ping ko, ping ko, ping ko, ping ko, ping ko.
Ah, patay, patay naka
Nice.
Sa left side meron dalawa, left side dalawa.
Grabe, daming kills ni Joki.
Left side papunta.
Doon sa na-down mismo.
Left side dalawa. Diyan oh sa ping ko.
Aray ko.
Dun oh. Papunta dito, ah, ayun oh, ayun oh.
Aray ko. Sino yun? Aray ko.
Sa left side, ayun oh.
Tara, enjoy na lang natin P V P.
Eh, ano?
Enjoy na lang natin P V P.
Oo.
Ganda, ang sakit ang sakit natin. Kaso ang dami lang nila.
Dami talaga.
Dami nila, grabe.
Ang ina, nakapag-adrenaline pa yun.
Doon ako sa taas.
Down, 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 down. Aray ko, meron sa likod.
Low, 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 low.
Oh, shit.
Grabe talaga, hindi ako nakakapag-reload, gago.
Mhm.
Hala, hindi ko siya matamaan.
Na-down na sana.
Hala, open ako.
To, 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 to. Right side nyo, ah, left side nyo pa, left side nyo pa, left side nyo pa.
Nakabantay na
Down.
Kita pala tayo sa mapa.
Oo.
Oo.
Aray, aray. Aray! Aray, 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 aray. Aray, aray, aray. Grabe yung nat
Gago.
Walanghiya.
Nice try, nice try, nice try.
Di, kulang tayo sa puwersa.
Ilan sila?
Walang
Ang dami.
Dito ang dami oh.
tayo sa tao.
Sobrang dami.
Di, okay yung ano, okay yung, okay yung build natin.
Pag-spawn niyo sa right side.
Okay yung build natin, nakakapatay tayo.
Nakakapalag.
Oo.
Ang meta ngayon sa P V P, Bullseye. Tagti three hit ko lang sila, gago. <laughs>
Two hit lang nga sa akin eh.
Oo nga. Kapag magti-trigger yung bullseye na dikitan sila. All goods.
Last war na ata 'to, eh.
Dami oh, dami nakasunod, dami nakasunod.
Down, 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 down.
Hindi kaya nagbaba ng ano?
Di, okay lang yan. Last war to ngayong ano. Last war to ngayong week.
Hindi kaya nagbaba ng mga spawn point yun na campsite?
Tapos sa Tuesday.
May close, may close.
Dami talaga nila.
Nandito.
Gusto ko talaga puntahan tong nasa taas.
Ayun, nice.
Down, down, down. Wag ka na, ah, wag ka na magre-revive sir.
Ay, nagsastagger pala, Paps. Gagi,
Ano yan?
Oh, down siya, down siya, down siya.
nagsastagger yung ano.
Down siya, down siya. Headshot ko.
Nagsa-stagger?
Oh, yung unstable na ano, heavy attack. Nasa stagger ako nitong isa.
Down siya, okey, okey. Goodbye, Ellie. Sa harap lang natin meron, eh. Sa likod ng puno 'to.
Tama yung hinala na hinala natin Paps 'no, bigla silang dumami.
Hmm.
Nag-recruit yan, nag-recruit. Ang dami na nila.
Yan din yung ginagawa ni Lupin eh. Nagchat-chat palagi yan pag may war.
Pwede naman tayo sumali sa kanila eh.
Hmm.
Oo, ganun na lang.
Exit, exit, exit sa ano. Left side, left side. High ground, high ground, high ground. Five minutes more.
Four minutes.
Kita ko na rin.
Coming, coming. One, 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 one.
Dito, dito sa gilid natin Boss Joke, nakakotse, nakakotse.
Ang dami, ang dami sa spawn ah. Nasa gilid nyo, left side pa spawn.
Aray ko.
Ayun siya, ayun siya papunta kay Boss Joke.
Ayan, ang dami natin dyan, oh. Tingnan nyo sa map.
Gago ka, nagtitricky yung damage ko, bobo.
Yung yun ang puta.
Ayan,
down, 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 down.
Down.
Sa taas, sa taas, sa taas.
Down na, may immune.
Tara, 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 tara. Push, push, push.
Ping, ping.
Ayun o, ayun o, ayun o.
Check nyo lang map, check nyo map. Makikita nyo sila sa map.
Ayun, down, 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 down. Down. Ang putang ina nyo, ha?
Down sila
Tatlo! <laughs> Gago kayo, ha?
Tara! Bakbakan nyo, bakbakan nyo, bakbakan nyo!
Men!
Kitang-kita yun, Mark.
Nasarapan ako dun sa mounts ko dun, ha?
Walang naka-record?
Meron, meron, meron.
Dami na nila, oh. Tingnan nyo. <laughs>
Dami nga eh. <laughs> Gago, ang dami.
Ah, sakit.
Check nyo sa map.
Down, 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 down.
Dami, oh.
Grabe.
Uy!
Sakit.
Aray ko! Kamunti ka na! Ay, ay, ay. <laughs> Dami nila.
Galing. Ang saya.
Sira na armor ko.
Pero ang ganda nung ano, yung,
Pa-revive ako, pa-revive ako. Ay, ayun na, wag na, wag na, wag na.
Ang dami, dami.
Yung spectral cloak, hindi siya O P pero magagamit mo pa rin talaga.
Oo, grabe, nasa open.
Ah, maganda, maganda, maganda.
Maganda, maganda, maganda yung ating testing, testings.
Pabs, sabihan mo si ano, Pabs, si Lupit pag may war sila, sali tayo. Makuha lang natin yung reward.
Oo. Hindi, kahit end of the season, pwede naman tayo mag-merge sa kanila para mataas yung Star Chrome makukuha natin. Alis na tayo agad.
Kaya nga, kaya nga. Pwede, pwede.
Or
Iwan lang natin yung ano, iwan lang natin yung warband natin sa isang alt natin.
Ganda ng ano, ganda ng, ganda ng battle. Ah, para nasa list pa rin.
Mm-mm.
Ganda ng ano, ganda ng G G G. Walang drop na items.
Oo nga.
Oo.
Tapos ano,
Lina kayo, lina kayo. two minutes na lang. Dito, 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 dito. Left side, left side, left side.
bakbakan lang to, bakbakan.
Left side, left side, left side.
Down one, down one.
Down, down, down.
I'm stuck, step bro.
Aray ko.
Ako, wala na. Basag na yung ano ko.
Tsag na armor ko.
Ah, dumot, nagdala ako ng all-purpose, fifteen.
Yung weapon ko talaga.
Mer meron akong all-purpose dito.
Tapos na din to eh.
Yes.
Ang ina, mga
Gago, ba't di magalaw yung mouse?
ang mga lead sa stat to, puros mga sniper na ano? Sniper na meta.
Down one? Huwag ka na mag-immune, sir.
Gago, ba't yung mouse ko hindi umiikot?
Oo, sinasabi sa'yo mag-up ka, ha?
Gago, straight lang yung ano ko, oh.
Diyan ka lang sir, diyan ka lang sir, diyan ka lang.
Gago, down ka tuloy. Barilin nyo, barilin nyo, nag-up siya. Aray ko. <laughs>
Dami <unintelligible> dami aray, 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 aray,
Down.
Ay.
aray. Sakit.
Likod, likod, likod. Meron isa sa likod.
Down.
Mm, ganda
Uy,
Bang!
guys.
Bang!
Tangina.
Bang!
Oh, on fire na ako.
<laughs> Oo, nagpa-pack sila, oh, down pa 'to yung isa, oh, patay ang gago.
Oh, grabe.
<laughs>
Nakakapatay tayo eh. Nakakapatay tayo guys. It's a sign.
Hindi, makikita natin mamaya pagkatapos kung ilan yung total nila laban sa atin.
Paano makita yung ano?
Oh, ay.
Yung tawag niyan? Scoring.
Uy, saan yun? Ay, meron pa sa right side, meron sa right side.
Tab, tab.
Gago, di na talaga gumagalaw ang mouse ko.
Yun lang.
Meron sa ano.
Times two pala sila sa atin, no?
Ang sakit ni Morphe oh, pak! <laughs> Sige, sige,
Hmm.
Down yung isa.
Kate ka no.
sige.
Uy, sino yun? May bumabaril sa akin.
Sa left, right side, right side.
Down one, down one.
Aray ko. Meron nga, meron talaga bumabaril. Gago. Kate.
Okey na, goods na.
Ganda ng build ko, I love it.
Mas maganda yung yung build ni Morphe 'no, <chuckles> nakapag ano sila, dikdikan.
Oo, maganda talaga yung bounce.
<laughs>
Sino kaya pinakamataas na kill?
Tayo, fifteen.
Di ko alam, eh.
Ang, ah, ang lead sa inyo ito, oh.
Ha?
Paano makita?
Kayong mga ano, kayong
Aray ko.
Top nyo, top nyo.
mga kayong mga nasa meta talaga yung sniper.
Ayun. Four of ten.
Uy,
Paano paano?
Ang dami nila.
pangatlo pala ako oh. Walang yayan. Uy, si Murphy nakapatay din oh.
Ang sarap. Sarap ng fifteen over ten, ah, shit.
Level.
<laughs>
Walang hiya yan.
Kailangan patayin talaga?
Grabe naman, ang dami naman nila.
Para mag-credit yun?
Paano makita? Paano maki
Puta kung naka-ano ako dun, naka-black hole ako dun, kaya ko mag-down ng mga lima pataas, eh, grabe.
Paano makita yun?
Nako, hindi ko nakita ni hindi ko nakita yung ano ni Pusit. Message ni Pusit, sabi ni Pusit live pala. Walang ya.
<laughs>
<chuckles>
Hindi ano, nag-prep nag-prepare kasi tayo ano, last minute,
Sino nag-ano? Nagmata kayo?
Oh, may, meron, meron,
sayang.
Sige next week ulit.
meron. Next week.